Hello everyone, ah, akong isi-share sa inyo karon kung unsay akong mga buhat isip asawa sa usa ka civil engineer. <laughs> Sa katong wala pa nakabalo, ang akong asawa diay, ang akong bana kumbaga, ah, naa rin tawo ni siya nagtrabaho dinhi sa Pilipinas. Oy, naa ra gani ni siya nagpuyo sa Dumanjug, kauban na gyud mi. Um, dili man gud ni nako gipa gi-share kasagaran ang iyahang kinabuhi diri sa social media kay sa una kung maglagot ko, ako man gud ni siyang i-unfriend, ihuman, i-block na pod nya dugay kung maulian, ya, ako ra po'y mag-add-add as friend, i-accept ako ra po'y <laughs> mag-accept accept. <laughs> Hulman na na nako ang iyahang cellphone di pagkahuman. Oh, matsulukoy na pod ang akong utok, ah, i-add unfriend na pod, block na pod, hangtod mga ingin ana ra gyud ang amo ang kuan guys, kinsa may makarelate diha be katong mga mga minyo. <laughs> Sa una ra na siya guys, pero nadugay karon gikapoy na ko og unfriend og friend nga wala na gyud na nako siya gi-add as friend. Dili na mi friend sa Facebook, mao nang dili na nako siya matag. Dili mi mo-communicate sa Facebook. Bahala siya, bahala pud ko, mao na. So anyway, after mi nag-register sa amo ang tagsa-tagsa ka company kunuhay, ari nakasulod na mi diri sa Cebu Con or Cebu Construction Show. Ato man ni siyang June twenty-eight siguro. Late lang jud ko naka-update or naka-upload kay kapoy man gud ko og kuan gud kanang magin-ani ba mag voice over. Kapoy kaayo maghimo og mga vlog, mura kog mapul-an usahay nga wala ko'y gana nga balo, mas lami nang magsigig higda na lang nga wala ko kabalog unsay angay nako nga buhaton. Siguro tungod ni sa akong pagpangala pagti kapuya ang lawas. Nya karon sa pagsulod namo, oh, mabudol na pud ni siya. Aduna na pud kuno ni kuno mga fr- ah, free nga headset kuno, Sony headset pa gyud na siya. Kato pag yung karaan nga Sony headset nga katong dako kaayo bang dunggan ba, yus butang sa dunggan. Ah, ilan nang gi-free. Kuan na siya, credit card registration free daw kuno na mag mag-apply mag-apply kag credit card kung naa daw kay existing credit card. Ana, mabudol naman pod ni ang akong bana ani. Basta kabahin sa credit card, ganahan kay na siya ana kay palautang man gud kaayo mi guys. Siya ray daghang credit card, ako wala ko'y credit card kay wala man gud ko ikabayad. Nagpabuhi ra man gud ko niya gud. <laughs> Anyway, no, mao na na siya. Balo, humana na siguro siya ato, naka naka fill up na siya atong form. Tawagan naman kuno siya ato, balog ingnan nako nga ay lang nagtubaga. <laughs> Kapoy-kapoy lang na, daghan kapoy kay ning daghang utang oy, kada bulan daghan kay kang gibayaran, murag ang rason na lang siguro nga mopakon mi matag adlaw kay tungod sa utang. Ang rason na lang nga motrabaho mi tungod dili tungod sa among pamilya kumbaga, murag tungod na lang gyud nga makabayad mi sa among mga utang. Pe kinsay makarelate diha.
So mao ni humana na siya didto og kuan fill up.
Ako ang videographer ni
Mm. Nagsuroy-suroy na dayon mi dire sa mga booth. Sa balog asa ni siya oy, una man gini siguro siya gipangita dinhi, wala ko kabalo. So sunod na jud ko ani niya. Yahay kay ni siya guys kay kanang naa gini siya videographer. Ug ako gusto kong mag-vlog ko nga ako ang ako ang content mismo kanang now eh wala jud mag-video nako.
Okay, ang iyang paborito.
Kung naa may mag-video nako, pati pud kayo pagkakuha di pud tarungon. So kire nahunong mi diri sa may kuan kining mga coffee makers kay hilig kay ni siya og kape.
Imbes adto sa engineering, ari na noon sa coffee maker. <laughs> Oh.
Kining kape niya guys na balo. Makakape lang ni siya og mga katulo ka upat sa usa ka adlaw, way sugar sugar kato pag yung pure a pure coffee gyud nga katong gikan sa coffee beans gid ba, dili itong mga three in one.
Oh. Ha?
Grabe oy, wala ba ka siguro makasakag acid aning tawhana.
Ang ato ang?
Ako sa una mura mo kog na-nervyos ininom ana ng kape ha.
Bahala, bahala ka diha. <laughs> Imbes adto ka sa kuan, ari na ka magbudol sa <laughs>
So mao na pasa mi ana oy kay pagkamahalan ng mga coffee makers na pa mahinuon may coffee maker sa balay.
coffee maker. Oh. Ang hilig og kape.
Hinatag sa akong ate. <laughs> Oh, mahal kay na kaayo.
<laughs> Ari technology.
Um, naa ni siya gipangita, wala ko kabalo kung unsa ni iyang gipangita, pero hiyahay jud kay ni siya kay naa jud taga video ani niya. Unsa ka ni iyang gipangita no, nalibog ra ko. So sunod na jud mi ani niya sa akong anak. Basin naa siya laing gipangita nga lain diri. Ay. <laughs> Ah, so mao ni siya. <laughs> Wala ko kabalo kay dili ko makarelate sa iyahang trabaho. Nay usahay nga sobra kay siya ka-busy sa iyahang trabaho no. Kanang labi nag internet unok-unokon og kanang paong-paong ang internet kay sa probinsya ba mi nagpuyo. Sus, dukdukon intaw na niya iyahang laptop balo, daghan na sigurong laptop ni siya gud nga nangaguba na kay kini sa puton tungod sa kabisi na may daghan kayong mo follow up, daghan kayong manawag niya, wala pa siya ka kahuman sa iyahang trabaho unya kanang ako wala ko'y matabang niya kay dili ko ka-relate ni iyahang trabaho guys, designing ni siya gud. So kamo diha kung gusto mong magpa-design sa inyuhang house and sa inyuhang mga balay, future houses, ah, labi na katong taga Dumanjug kay kung naa moy mga commercial building, di na ra ba pwede karon kung wala nay ah, building permit. So kinahanglanon na jud ninyo plano. Oy, ayaw mo kalimot kung taka ng taon ko kay i-rely ra nako nga to niya. <laughs> Ay mo kabalaka sa fees kay barato ra kaayo, inato ra. <laughs> Dalang marketing ba? <laughs> So mao ni siya guys, wala ni siya nag wala ni siya nagdala og construction ha, igo ra ni siya design, designing ra gyud taon ni siya. Bilib kay ko ni akong bana guys no, kay kan- kanang bilib ko sa iyahang pagka-strong ba. Ako kay makaana ko, ako weak jud ko nga pagkatao kay kana ganing maabot gani ang mga problema kana mga stress stress gani sa mga kliyente baron or sa mga sa negosyo, mura dayon ko og ma-depressed gid ko ana ba nga wa na ko'y gana mo trabaho, ako na lang itulog na nga murag takasan na lang nako na ma, pero believe ko sa iyaha oy, nagpasalamat ko sa Ginoo nga gitagaan pud ko niyang bana nga kana ganing kana ganing strong willed kaayo nga pagkatawo ba nga kana ganing di jud mo surrender. Biliba bitaw ko ani akong bana oy, mao bitaw nga love ni nako. <laughs> So mao na siya guys. So ah, kana ang iyang kaistorya diha sa kuan kana kaila din na niya. Ah, sige na sila kontakanay, mm, naa po na yung mga projects ba di diha nakita ra po na sila. Na daw kuno na siya ay free nga pen ba na or unsa na siya diha, notebook. <laughs> Tagaan. Uh, tagaan po na siya og mga brochures. <laughs> So mao ni siya, mo proceed mi didto sa asa man ni siya. Naa ni siya gipangita jud bitaw. Um, wala lang ko kabalo kay kung kana, by the way, kung kana siya sa puto na siya sa iyahang trabaho no, daghang manawag na. Gusto jud ba unta ko nga motabang na nga ako na lang motubag sa iyahang mga tawag, pero wala mo kabalo kung unsaon ako pagtubag kung unsay angay nako nga buhaton, kung unsay angay nako isulti, kay di jud ko ka-relate sa ilang mga terms terms man gyud oy. Saon man na oy nga supposedly ako unta siguro ang iyang secretary, sexytary. Ah. <laughs> Sexy pa man ko. <laughs> Pero dili di ay, dili di ko dili di ko sexy dai. Oh, na akong anak diri <laughs> naminaw nga nag voice over. <laughs> So mao ni siya guys, naay ni palag nga dili kuno ko sexy <laughs> kay tambok di ay ko. Tambok ko na. <laughs> Tambok gid di ay ko. Uh, so karon kanang asa man mi oy, kasi ra mamig tuyok-tuyok diri oy. Sus, kung ni eskwela pa lang ko kanang ah, civil engineer sa una, aw dili pod ko kahuman <laughs> kay wala mi kwarta. <laughs> Mahal kaayo na guys ang tuition fee sa una. May gani siya naka-survive. Grabe ampo mama niya oy. Biliba bitaw ko. Kini yung hugot nga pag-ampo, iampo jud ni. Oy kanang guys, kung naa gyud mo'y gustong kabuton sa inyong kinabuhi, labi nang namoy mga anak nga gusto gyud ninyo makaeskwela o matarong jud og eskwela, ay taon mo kalimot, iampo jud na ninyo kada adlaw, kada adlaw na ninyo iampo kanang hangtod nga ihatag jud na sa Ginoo ang inyong gipangayo. Kay kung kamo nagmatinud-anon no, nga nag nagmatinud-anon mo sa Ginoo sa inyong pagpangayo, kanang sincere jud kayo mo ba nga ang inyong pagampo gikan jud sa ka, sa kasing-kasing niya, kanang matinud-anon jud ba ihatag ba gid na sa Ginoo ninyo. Mao na nga kana si kana akong bana guys, product na siya of kanang grabe kayo ang faith sa iyahang mama. Kumbaga sa ako ang mother-in-law kay grabe kay moampo na akong mama oy, mama-in-law. Very religious kaayo, daghan kaayo gidebosyon. Ah, nagdebosyon po siya og mga saints. <laughs> Grabe oy, mo nang nindot jud kaayo.
And karon uh, nindot baya kaayo unta magkat-on unta kabahin ni ilahang mga trabaho eh about ining mag-inspect daw ni sila sa mga building, sa mga balay or sa unsa pa na diha. Pero lisod kaayo guys kay kapuya naman ko oy, daghan na kay kong gibuhat, naa pa ko'y anak nga gi hatod kuha sa eskwelahan, naa pa ko'y warehouse nga giatubang, naay daghan kay problema sa mga kliyente, mga suko pa. Murag kapoy na kayo akuhon oy, nindot sad siguro i-relax, pero ang ako ra gyud matabang ani akong bana no, ako na lang gid ni siyang iampo nga kanunay safe ni siya, healthy and kana ganing dili ni siya sapot-sapoton. Kay usahay baya kaning nasubrahan ta sa trabaho, nasubrahan ta sa ka, ka stress, nasubrahan ta nga daghan na kay tag gipangbuhat ni daghan kay gipa, gipang-apas nga mga oras. Ang ending baya ana guys no, kay kanang kanang gamay ra kay hinungdan, dali kay saputon. Nya kung imo nang atbangan isip asawa, atbangan nimo kay gisapot, ah, samot gyud mo kasapot ninyo duha, sige jud mo away ana. Sige jud mo away mo nang kinahanglan pod nga kita pod kaning mga bana og mga mag-asawa dapat magkasinabtanay jud ni si, si magkasinabtanay jud kanang kung usa sa puton dili lang pod nato tugbangan og sapot, ato lang pod silang sabton nga ingin ana lang gyud, ingin ana jud nga nga lisod kaayo ang ilahang gibuhat, daghan risko kaayo ang ilahang gipangbuhat, ah, kinahanglan sabton nato sila. Mm, ingin ana ra man na god, kanang kanang kung dili siya motingog nimo kay gisapot, ah, nya imong atbangan nga dili pod nimo tinggan, ah, samot jud mo ana, wa jud mo, di jud mo mahangtod na ninyo pagpuyo, sige ra gyud mong sapot-sapot ana. Mo na nga kung saputon gani na inyo mga bana, eh, halugon ra na ninyo, halok-halukan na na ninyo <laughs> o iampo ra na ninyo, mao ra gyud na. <laughs> Ah, so mao ra gyud na guys, tabianan nako no, nalibog man ko gud kung unsay akong isulti dinhi gud kay first time ni nako nga nag voice over aning klase nga vlog. So guys, hapit na mi mahuman siguro. Um, unsa man ning last na mo nga gitan-aw diri ay about ni siya sa earthquake. Daw do naman daw kanang na, naa daw machine something ana nga nga mo detect kung unsa gikuskon ang earthquake sa usulod sa building or murag ingin ana man siguro na no. Hakot award ni nga akong bana oy, daghan kay brochures gipangdala. <laughs> Balog unsaon na niya magamit gid siguro niya tanan. Maayo unta nga kini mga companies nga among gipangduolan manglibre unta nig mga plane tickets nga moadto mi og mga nga mo-attend og mga seminars baron or something like that. Nakahinumdum ko sa una gilibrihan man ni siya og plane ticket sa Davis. Ah, Davis ba to? Kato bang nay paint ba? Murag mao man siguro na siya nga hardware ba na kung sala na siya. Oy. <clears throat> Ah, gilibrihan na sila mga plane tickets, nag-attend na sila og ah, seminars dito sa Manila man to siguro, somewhere in Manila. Mo nalibo nalimot ko, taod-taod naman to. Balo karon wa na may nang libre man. Basin naa pay mang libre diha mga companies. <laughs> <laughs> Karon kining akong bana, I think magkuha na siya og bagong software para sa iyahang sa iyahang you know, pag-design sa iyahang mga projects. So ang katong mga uh, structural engineers dyan, makarelate jud ingon ani. So guys, kung aduna mo'y mga pangutana, ilabi na katong mga taga Dumanjug, nagkinahanglan mo og structural engineer nga mo design sa inyong mga plano para sa inyong mga building permit, ayaw mo, ayaw mo intawon kalimot, kontaka lang intawon ko kay naa intawon ko ibana nga pwede mo himo ana, at ayaw mo kabalaka sa mga rate kay inato ra gyud kaayo. <laughs> Mora, mora na siya guys. So I think padulong na mi mo gawas. Padulong na mi out kay kapoy na kayo sige tuyok-tuyok dinhi oy, mayo unta ko makapalit pa mi dinhi ning mga ilahang mga ipangkuan. Sus, perte ra bang pagkamahala. Mayo unta ko nga among balay puting pagkaninduta nga kanang murag hotel. Sus, di ra ba gyud badala. <laughs> Na, okay. Out man na nami guys. Babush, daghan kaayong salamat sa pag-watch ning akong vlog. Ayaw mo kalimot sa pag-follow sa amuang YouTube vlog, The Marinduque Family Vlog, ug diri sa ako ang uh, taga Dumanjug nga nga fan page. Actually, nalibog na ko og unsay ipangalan sa ako ang fan page oy. Unsay pangalan sa akong fan page, anak?
Love.
Ah, sige na, bye-bye na. Bye-bye.